Ayan guys, tingnan nyo guys. First time ko makakita ng ano, ng pagong na dalawa ang ulo. Uy! Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys. Wow, amazing!
Après, on peut manger ça, un bonbon.
Uy, uy, uy. Grabe guys, oh. Ngayon lang ako nakakita ng dalawa ang ulo ng pagong. Ayan oh, kumakain siya ng salad.
Stop.
Wow! Naku, pang million views talaga ito, oh.
La bonne salade.
Wala ka. Hindi lang pala tao ang merong ganitong pangyayari, kahit ang para mga amphibians.
Qui veut tenir?
Look, oh, Toby.
Wow!
Toby, look.
Grabe, as in.
Dalawang ulo.
Oo. Wow!
You see, two.